Inaanyayahan pong tumayo para po sa ating panalangin na pamumunuan po ni President Reben Beting, Pangulo po ng Coco Farmers Cooperative. Sir Reben, dito po.
Panandalian po natin tayo manalangin at ituon natin ang ating presensya sa ating Panginoon. Ama namin mapagmahal, maraming maraming salamat po sa umagang ito dahil kami inyong pinagsama-sama dito sa venue ng Padre Burgos Barangay Hall upang saksihan ang pamimigay ng tulong ng ating pamahalaan, ang ating sa pamamagitan ng ating governor. Ama, maraming maraming salamat po sa magandang panahon at pagbibigay mo sa amin ng kalusugan sa araw-araw. Ama, ang lahat ng ito'y pinasasalamatan namin sa iyo sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Maraming salamat po. Maaari na po umupo ang lahat. Muling magandang umaga ho sa atin hong mga coconut farmers, mga magsasaka po, mga fisher folks na kapiling po natin. Ngayon po umaga ito, magandang umaga po sa inyo. Palakpakan po ninyo ang inyong mga sarili. Mabilis ang pagbati lang po. Palakpakan po natin ang ating ina ng lalawigan, Governor Dr. Helen Tan. Ating pong ama ng distrito, Congressman Reynan Arrogancia. Namumuno po sa Sangguniang Panlalawigan ng Quezon, Vice Governor Third Alcala, Nurse ng Bondoc Peninsula, Bokal JJ Akibito, Pangulo po ng Sangguniang Kabataan sa buong lalawigan, Bokal Jackie De Limos, meron din po ang ama ng bayan ng Padre Burgos, Mayor Ralph Uy Diokno, palakpakan po natin, and of course, namumuno sa Sangguniang Bayan, Vice Mayor Idona Amit, at ang ating mga konsehal, di na po maisa-isa, magandang umaga po sa inyong lahat. Atin ho pakinggan ang mensahe na panimula manggagaling ho sa hanay ng lokal na pamahalaan ng bayan po ng Padre Burgos sa pamumuno po ng Ama ng Bayan. Palakpakan po natin, Mayor Ralph Uy Diokno.
Magandang magandang umaga po sa ating mahal na gobernadora, Dr. Helen Tan, kay Vice President Alcala, at dito po sa akin pinsan na si Kong Reyna Arrogancia, kay Bukal Akibito, at dito po kay Bukal Jackie Dilimos. At dito po sa bumubuo ng aming sanggunian, bagamat po alam nyo, ganyan po ang aming sitwasyon, ang akin lang po masasabi sa inyo, tayo po magpasalamat at tayo po ay nabibigyan ng maraming biyaya. Sabi ko nga, yung iba, pailan limang tira, pero yan po ay walang mararating na maganda. Yun lang po at maraming salamat po ulit sa inyo. Doon po kayo maniwala sa tunay na totoo at tunay na natural. Na natural. Thank you po ng marami.
Maraming maraming salamat po sa ating Ama ng Bayan, Mayor Ralph Uy Diokno. Binabati rin po natin ang mga pangulong kapiling po natin ngayon ng bawat federasyon po. At atin naman ang papakinggan mula po sa ating ama ng distrito, ikatlong distrito, naghahatid po ng responsableng aruga. Palakpakan po natin, Congressman Reynan Arrogancia.
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Tayo po magpapasalamat sa pagkakataong ito na tayo po ay bababaan ng tulong galing po sa ating provincial government sa pangunguna po ng ating mahusay na gobernador. Palakpakan po natin, Governor Dr. Helen Tan. At siyempre, ang ating pong punong bayan na talaga naman pong walang tigil sa paghahanap ng tulong at gawain para po sa bayan ng Padre Burgos. Ang Mayor Ralph Uy Diokno, narito po si Vice Governor Kurt Alcala, palakpakan po natin, si Bukal JJ Aquivido, si Bukal Jackie, siya po ay bagong bukal po natin, siya po ang Pangulo ng Liga ng mga Kabataan. Siya po ay galing sa bayan ng San Francisco, kaya po maaaring hindi pa pamilyar sa kanya. Siya po ay isa sa katulong po natin dito sa ating distrito at sa buong lalawigan ng Quezon. At syempre kay Ate Idona, sa Vice Mayor Idona Amit, at sa lahat po ng mga kasamahan niyo sa Sangguniang Bayan, tayo po lahat ngayong umaga ito sama-sama magpapasalamat at tatanggap po ng tulong galing po kay Governor. Muli po, Governor Dr. Helen Tan, palakpakan po natin.
Mula po sa Kongreso, naghahatid po ng responsableng karuga sa Bondoc Peninsula, Congressman Reynan Arrogancia, palakpakan po muli natin. At wag na ho natin patagalin, may dahilan no, kung bakit po tayo nagkatipon ngayong araw, ating pong ina ng lalawigan, Governor Dr. Helen Tan.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay. Mabilisan lang po para hindi po kayo maaabala. Ating pong ama ng bayan, kay Mayor Rab, palakpakan natin, Vice Mayor Ladona, mga konsehal ng bayan. Siyempre, ang may-ari ng barangay, nandito po ba sa Sangguniang Barangay? Maraming salamat po sa pagpapagamit kay Kapitan na Delgado at saka mga kagawad ng barangay, okay? Natuwa lang ako dito, may pangalan si Kagawad Shaquille O'Neal. Kilala niyo yun? Yeah, oh, ito. Si Shaquille. Siyempre, ang ating po mga kalakbay mula sa Sangguniang Panlalawigan, si Bokal JJ Aquivido. At ang ating bago pong bokal, siya po ang Pangulo ng mga Kabataan, si Bokal Jackie Dilimos, taga San Francisco po yan. Okay. Ang ating pong Vice Governor, palakpakan po natin, Vice Governor Third Alcala. Pag kayo nalulungkot, gusto niyo na magpapatawa sa inyo at magpapangiti, text niyo para pumunta sa inyo. Hagalpak kayo ng tawa. Puro hangin ang inyong ano. Tapos sa dulo, solisitan niyo ha. Siyempre, ating ama ng distrito, Kong Reynan, palakpakan po natin. Nandito po ang ating Provincial Agriculturist Office. Nandito po si Sir Alex, si Tita Pangki, at lahat ng mga staff. Okay? Sinong mau nila?
Si Mau Franco wala dito? Okay, si Mau Franco, binabati natin. So, siningit lang po namin, meron po tayong ilang organisasyon ngayon na makakatanggap po ng ilan po na gamit o farming intervention galing po sa provincial government. No? Yung po galing sa Department of Agriculture, I believe diretso pong binibigay sa munisipyo, tama po, no? So hindi na po kami nakikialam doon. Hinahayaan na po namin sila na dumirekta papunta po sa inyo, no? Para direct sa inyo. Sa amin naman, may kaunti din naman kami na pondo. Hindi pa lang namin talaga mai-full blast dahil ang pondo po ng provincial government ay nabawasan po ng 600 million, no, ngayong taong ito. At ang sabi po ng DBM, makaka-recover pa po kami doon sa pondo. Siguro maibabalik po yung pondo ng 2020 ay mga 2026 pa. Okay? So matagal pa po. Yun po yung naging epekto po ng pandemic, no? Kaya talagang kahit na priority namin yung agrikultura, kasama yung pag-boost ng tourism natin, dahil sa dami po ng problema, talagang binabalanse po namin yung budget. Ibig sabihin, sa kalusugan, syempre alam naman natin na mabigat sa pamilya o sa isang tao pag nagkasakit. So as much as possible, yun po yung puspusan natin na sana matapos namin by 2025, 2026, lahat po ng inaayos natin, no? And then, yung pagpapaaral natin ng mga bata, may mga pangkabuhayan din po tayo. And then, ito po sa agriculture, binibigay po natin, no? Pati po doon sa mangingisda, siguro po ay towards the end of the year, ay makabili kami ng ilan, iilan, hindi ganun kadami ng mga bangka, but in 2026, yun yung sinabi ko kina Doc Liza, ay yun ang pagtutuunan namin ng pansin. But pailan-ilan meron po, okay? So, meron nandito po ang SIPAG Padre Burgos. Nasaan po ang mga taga-Sipag? Taas po ang kamay. Sa pangunguna ni Clarito Prago, sa Pangulo. Saan po si Pangulo? Okay. Rice Farmers Association, sa pangunguna ni, nasaan po Rice Farmers? Halos lahat naman tayo. Sino po yung mga nagpapalay? Yan. Sa pangunguna po ni Ma'am Elizabeth. Sino po si Ma'am Elizabeth? Yan. Padre Burgos Coconut Farmers Agriculture Cooperative, si Sir Riden. Nasaan po sila? Yan. Sino po si Sir Riden? Opo. Padre Burgos Seaweed Farmers Association, Sotero. Ayan. Okay. And Padre Burgos Fisher Folk Association kay Sir Nolly. Okay.
Sir Nolly, saan po yung mga mangingisda natin? I'm sure yung mga mangingisda, same lang ng problem ng Agdangan, no? Yung lahat ng nasa Tayabas Bay, yung sa mga illegal. Tama po ba? May problema din kayo doon? Meron. Okay. Basta wala po sa inyo yung illegal. Tama po ba? So, alam, maraming hamon. So, napag-usapan po namin ni Opa, ni Doc Lisa, magpapatawag po kami ng mga bantay dagat. Kasama po ang PNP Maritime, kasama po ang BFAR. Para po sa isang pagpupulong, ipapaimbita po namin yung mga fisher folks, tsaka yung bantay dagat, para sa may isang malawakang konsultasyon, no? May binili po kami last year na yung mabilis na panghabol, pero sa laki po ng pangisdaan, dahil meron tayong Tayabas Bay, Lamon Bay, tapos meron pa tayo doon sa boundary ng Pacific Ocean, tama po? Ragay Gulf, meron pa rin po tayo. Ganun kalawak po ang Quezon, no? So, yung binili po namin, doon po namin ilalagay muna sa Polillo Group of Islands. Kasi ang maritime po, akala ko meron po sila dito. Pero, sige na, unahin po namin itong Tayabas Bay. Pero sa haba po ng Tayabas Bay, tama po, simula Batangas hanggang dulo po natin, San Francisco, tama po ba yon? Talagang hindi po pwede na iisa lang, kailangan madami. Pero yung binili po namin, talagang heavy duty po yun, tactical watercraft po yun, no? Ang problema po natin, ang bantay dagat, bawal magdala po ng baril. Tama po? Eh yun daw po palang mga illegal, ay may mga armed na daw po pala, kaya takot na takot. Rampant po doon sa Polillo, no? At ito po yung mabigat na problema na pinag-uusapan po namin sa Regional Peace and Order Council. Ako po ang chairperson ng Regional Peace and Order Council, no? At tinawag natin ang atensyon ng PNP Maritime regarding po dito. Talaga po binabangga ang mga mangingisda, no? At may mga muntikan ng mga mamamatay, no? So, ayaw natin nun, di ba? Kayo nga din po mga magsasaka, tulungan nyo nga po din sila, no? Kailangan po natin magkaisa, tawag dito, vote in. Kailangan po natin magsama-sama, no? Nalabanan po iyan. Talagang pahirap po sa ating mga mangingisda, okay? So, yun po yung ginagawa natin. Hintayin niyo po yung aming pinaghahandaan, hindi mabilisan. May conduit tayo dito na gumagawa yung Yakap at Halik na samahan, no? Yung Yakap at Halik, Mayor, yung hindi po na ipagawa ng PRDP before, no? Eh, naobliga po kami na magpagawa sapagkat maapektuhan po lahat ng nag-a-apply ng PRDP sa buong lalawigan pagka meron pong unimplemented, no? Kaya ngayon to, naging tagasalo ako ng mga hindi nagkaayos noon. Sa ang hirap on our part, very difficult kasi hindi naman 1 milyon po yung pondo. Magkano yung pondo natin sa Yakap at Halik?
O, imagine nyo po yung 20 million. Yun po yung dati pa na nadatnan namin. Ayoko na magkwento. Pero kailangan po namin maipagawa, no? So, ngayon po, I think pinapagawa natin, Sir Alex, no? Wala lang po akong time sa susunod na visit ko po dito. Gusto ko po mapuntahan yung ginagawa doon sa Yakap at Halik. At sila din, oo, andyan na po. Sa Yakap at Halik. Ay, sorry. Ay, Director, ginagawa na. Tignan mo nga, Sir Alex, ha? Okay, sige. Plus, sila din yung kasama namin gumagawa ng bangka. Tama po? Opo. So, kung kaya niyo pa po magpadami, meron po ako mga tinrain sa distrito namin na dinala ko po sa Navotas na gumagawa ng bangka. Kasi yun pong pondo, sila na yung gumagawa ng bangka. Mas gusto namin na may kapartner sila sa ibang bayan para hindi na po ibibiyahe, no? So, ilan yon? Mga sa agrikultura, may mga programa sila Sir Alex. I hope magkaroon ng consultation. May mga special project po kami sa rice, tama ba yon? Na komprehensibo po yung package, no? So, equipment, pantanim, pati po facility, yun po yung pinupondohan. Either kung wala po sa DA, sa amin po yun, no? So, yun po yung direction natin. Hindi lang talaga yung full blast na lahat nandyan dahil nga po ang pondo po ay limitado. Okay po? So, bukod po doon, ngayong araw, gusto po natin na sabihin sa inyo na doon po sa covered court, kung kayo po may panahon, may problema sa mata, sa balat, sa tenga, may bukol, may luslos, may almoranas, masakit ang ngipin, lahat-lahat na, nandun po yung mga doktor. Sayang po, kasi mga galing po sa Maynila, karamihan po yan, dinala po natin dito. Pagka po hindi kayang gamutin doon, yung mga staff po namin na mag-a-assist sa inyo, schedule po kayo sa QMC para po mag-test. Wala naman pong babayaran, i-assist po kayo ha. So, pag may time po, punta po kayo doon. Gusto natin magsasaka malusog also. Kayo po nagpapakain sa atin. Tama po? Hindi tayo, pagka may sakit, di ka makapagsaka ng maayos. Tapos gusto ko, Sir Alex, may beneficiary tayo ng tupad? Okay, so eto, ipapilot lang namin. Okay? Sinabi ko po ito sa Department of Labor and Employment. Narinig nyo na yung mga tupad, di ba? At siguro yung iba sa inyo naging beneficiary. Pero sabi ko sa kanila, alam niyo po, nung una po ako sa Kongreso, 2013, napakaganda po itong programa na yon.
Ang tupad po ay ginagamit sa, halimbawa, ang barangay, meron po kailangan i-repair na daycare. Sasabihin sa akin, Kapitan, kung baka kailangan ko po mga 20 na tao naman, baka pwede maipasok. Yung papagawa po nila yun, ang ginagamit po yung tupad. No? So, hindi po yung katulad ngayong walis-walis. So, pumunta po ako sa DOLE, sinabi ko po sa kanila, tulungan naman natin ang mangingisda at saka magsasaka. Ang sisipag ng mga tao, pero bakit hindi sila ang nakikinabang nito? Tama po, sa panahon ng pagtatanim, ano ba naman yung 10 araw? Malaking bagay, di po ba? O baka pwede mas mahaba, sabi ko nga sa kanila. Di po ba na panahon na magtatanim, panahon na sila ay magagawa ng bangka, tama po, instead na magle-labor kung saan, doon manggagaling yung labor. So, ngayon po, magpa-pilot po kami nina Doc Lisa, kasama po ang DOLE. Then doon sa General Nakar, meron po kaming pabahay sa mga dating mga rebelde doon, yung site development at saka gawa po ng bahay, yun pong isusweldo na tupad, yun po yung gagamitin hanggang sa matapos po nila. 45 days po yung number of works. Pero pilot lang po ito, no? So, yun po yung i-raise ko and I hope na tayo po ang maunang gagawa dito sa ating lalawigan. Kahit po yung mag-establish ng mga nursery, pwede po ninyo. So, kayo po'y samahan. Pagka po kayo may mga proposal, sasabihin ninyo sa inyong samahan, kahit nakakaunti lang yung aming makukuha na mga numero dahil nga pinagtatagpo lang po yung pondo na meron na ibibigay. Gusto lang po namin i-pilot at gusto lang po namin makita sa DOLE, ito po kapakipakinabang talaga sa mga tao, no? Hindi nasasayang ang pondo ng pamahalaan. Tama po? Diba? So, yun sinasabi ko sa kanila. And sisimulan po natin, pondo po ito ng DOLE, tayo po ang partner pag-execute. Pero, ang provincial government po, meron din pong sariling pondo. Pag naayos na po nila OPA yung mga programa, ipapalawakin po natin hanggat may pondo po tayo nakukuha. Okay po? So, yun po yung pinag-aatikahan po natin. Nakalimutan ko pong batiin kanina, may samahan po ng maliit na mangingisda ng Punta. Nasaan po sila? Yan. Ito ba yung tourist destination natin? Ah, hindi ito. Tulay. Ipil Action Group. Meron po ba dito? Ipil. Member. Ano yung ginagawa ng Ipil Action Group? Farming din. Ah, fishing din. Okay, fishing din. Okay? So, yan po yung pinagsisikapan po natin na magawa. Okay. So, Kayo yung sektor ng pamayanan na dapat unang nakakakuha ng mga tulong na meron po sa pamahalaan. Tama po? At yun po ay gamitin ninyo. Gamitin po ninyo. Alam ko po na may magsasaka, masipag. Talagang araw-araw, pupunta kayo sa sakahan nyo, mangingisda, lalaot. Pero pagka may kailangan, kayo po ay magsigasig din na ilapit, ihain ang inyong pangangailangan, no? Huwag po kayong mahiyain, okay? Nararapat lang. Pag sinabi na sino ba yung nahihirapan ng sektor ng pamayanan, alam namin kayo yon. Taas po ang kamay ng walang PhilHealth. Wala sa pamilya. See? Kita niyo po, wala kayong PhilHealth. Ibig sabihin, definitely, hindi kaya magbayad ng dire-direkta, no? Pero sinasabi natin, yung kaya magbayad, magbayad. Yung talagang hindi kaya, sisikapin ng pamahalaan na tulungan, no? So, yung libre po na konsulta, dapat kayo magrehistro. Ang kailangan lang gawin, Mayor, binilin ko po doon sa mga kapitan, nung nagpa-meeting po kami, na tawagin po yung mga sekretaryo ng barangay, okay? At saka BHW. Kasi itong mga tupag na ospital, problemado yan, walang PhilHealth, hindi active. So, kawawa naman ang buong pamilya. Tama po? So, ngayon po pagkakataon, magparehistro po kayo doon sa center. Kay Doc, nandiyan si Doc. Eh, di ba? Pagkakataon, kasi pag walang PhilHealth, tayo din ang nag-aasikaso to get the PIN number. Sila po ang mag-aasikaso sa PhilHealth. Hihingi lang po kayo ng indigency kay Kapitan. Okay? O kaya doon sa social worker sa bayan. Okay? And then sila po ang magpaproseso until makakuha po kayo ng PIN number. So yung PIN number nyo, mapapasama po kayo doon sa nasubsidiya ng nasyonal na pamahalaan. Okay po? So yun yung mga deserve ninyo na benepisyo na dapat po ay ina-avail ninyo. Okay? Pag po yung pagkailangan nyo, sa kanyo lang maiisipan. So pinuforesee natin, dadating ang panahon, mangangailangan ako, aasikasuhin ko na to. Tama po? Okay. So sa inyo pong lahat, nandito po kami. Bukas ang pintuan ng pamahalaang panlalawigan. May tanggapan po kami dyan. Pagka tumatagal, sabihin niyo po sa amin, nandyan po ang ating Provincial Agriculturist Office, katuwang po natin si Mau. Pwede po kayo doon makipagdiskurso. Pag tumagal pa, pumunta na kayo sa akin sa Kapitolyo. Okay? At minsan yun yung nagiging problema, no? Okay. So, yun lang po. Mayroon po pinadala si Rex Gatchalian na kaunting pambigay. Ito pong fax na to para po sa inyo. So, palakpakan naman natin si Secretary Rex Gatchalian. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo.
Maraming maraming salamat po sa ating pong ina ng lalawigan, Governor Dr. Helen Tan. Palakpakan po natin si Gov. Yeah. At ito rin po yata yung unang pagkakataon na po na tayo po yung nagkaharap dito sa Fisher Folks Consultation. Sa Marao po, ano, sa covered court nung una. Yes po. Ngayon po ay atin na hong ita-turn over yung ating hong mga inputs mula ho sa Office of the Provincial Agriculturist, galing ho sa pamahalaang panlalawigan ng Quezon, makatutulong po para ho sa inyong kabuhayan. And of course, binabati ho natin ang ating Provincial Agriculturist. Palakpakan naman po natin, Doc Liza Mariano. Magandang umaga po, Doc Liza. Ito na. Ito po, Certificate of Award is hereby given to Ipil Action Group. Isipin po. And of course, i-award din po natin sa Padre Burgos Fisher Folk Association ang 2-unit Marine. Sa mga magugulay sa bayan ng Padre Burgos, assorted vegetable seeds, farm equipment, fertilizers. Ganun din po ang 5 pieces drum, 20 bags Ambosol fertilizer, 500 pieces hybrid coconut seedlings para po sa coconut farmers. Sa Sipag, Padre Burgos, assorted vegetable seeds din po, tsaka po farm equipment fertilizers. Sa Padre Burgos Seaweed Farmers Association, mag-award po tayo ng 200 kilograms ng seaweed seedling. At sa samahan ng maliliit na mangingisda ng Punta, mag-award po tayo ng 1 unit marine engine and 4 seats. Fisher po natin mula po sa Punta. Punta na po kayo rin eh. Equipment po, iya po. Yan, sige po, yung mga item po. Labas po tayo. Ito pa po.
Okay, smile po tayo. Pakita po natin yung certificate po natin. Smile po tayo. At kung kaya ho ba naka-thumbs up? Kaya po ba? Hindi kaya. <laughs> Sige. Okay, isa pa po. 1, 2, 3. Yan, maraming salamat po. Pwede po bang picture po ng lahatan? Yan, lahatan po. Tayo po tayong lahat. Inimbitahan po natin na tumayo po lahat ng ating mga kapiling mo ngayon, organization, federation, associations. Tayo po tayo, mga sir. Tayo po tayo lahat. Picture taking lang po tayo kasama po ang ating mga namumuno sa pamahalaang panlalawigan as well as the leaders ho ng pamunuan ng local government unit of Padre Burgos. Compress po sa gitna, dikit-dikit po tayo. Mga nasa likod po, halina po kayo. Yung mga nasa labas, halina po kayo. Yan, pasok po kayo. Okay, smile po tayo. Everybody, 1, 2, 3. Ngayon po, taas ang kanang kamay. Okay po tayo. Thumbs up. Taas po ang kanang kamay. Everybody, 1, 2, 3.